Ano ang mangyayari kapag ang mismong mga lalaking nagpatupad ng batas ay nasa panganib na maaresto ng mismong sistemang dati nilang pinagsilbihan? Nakataas ang kilay na pinanood ng bansa ngayong linggo nang gumawa ng pahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin na nagdulot ng pampulitikang pagyanig sa buong bansa. Sa pagsasalita sa patuloy na investigasyon sa drug war ng International Criminal Court, I C C. Kinumpirma ni Bersamin na kung maglalabas ng warrant ang I C C para kay Senator Ronald Bato Dela Rosa, maaaring aksyonan ito ng pamahalaan ng Pilipinas. Malinaw ang kanyang mga salita. Maaring may mga kahihinatnan. Kung magpapatuloy ang I C C at maglabas ng warrant, maaaring mapilitan ang gobyerno na arestuhin si Senator Dela Rosa. Iyan ay pahayag na may napakalaking implikasyon dahil hindi basta-basta senador si Dela Rosa. Siya ang dating hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, isa sa mga pangunahing arkitekto ng nakamamatay na kampanya laban sa droga ng Administrasyong Duterte at masasabing ang pampublikong mukha ng isang digmaan na ikinasawi ng libo-libong Pilipino. Pero hindi ito dinadala ni Dela Rosa habang nakahiga. Sa isang matalas at emosyonal na rebuttal, gumanti si Senador Dela Rosa na inakusahan ng palasyo ng paglalaro ng politika. Mahilig sila sa ganyan, he said. Rehashed issue na i-recycle para lang ma-divert ang atensyon ng mga tao. Sinabi niya na ang panibagong pagtutok sa investigasyon ng I C C ay isang sadyang pagkagambala sa mga kamakailang kontrobersya na kinasasangkutan ng unang hinang Liza Araneta-Marcos. Lumayo pa siya. In a direct dare to President Marcos Junior's administration, he said, I commit the same mistake again, surrender a Filipino to the I C C, and let's see kung saan tayo dadalhin niyan. Ito ay isang nakamamanghang sandali ng pagsuway mula sa isang tao na minsang tumayo bilang simbolo ng kapangyarihan ng Estado sa isa sa mga pinakakontrobersyal na panahon sa kasaysayan ng Pilipinas. At sa ilalim ng lahat, mayroong mas malalim na tensyon na namumuo, ang lumalaking alitan sa pagitan ng soberanya ng Pilipinas at internasyonal na pananagutan. Sa gitna ng bagyong ito ay ang patuloy na investigasyon ng I C C sa mga krimen laban sa sangkatauhan na diumano ay ginawa noong drug war ni Duterte. Sa unang bahagi ng taong ito, naglabas ng warrant of arrest ang I C C para mismo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, lahat ng mga mata ay nasa kung sino ang susunod at ang pangalan ni Dela Rosa ay nasa harapan at gitna. Si Attorney Kristina Conti, isang legal na kinatawan na nagtatrabaho ng malapit sa mga paglilitis ng I C C, ay nagdagdag ng kritikal na pananaw.
Kung gusto natin ng tunay na pananagutan, kailangan nating maging handa na harapin ang mga kahihinatnan ng mga nakaraang aksyon. Ang I C C ay hindi interesado sa politika, ito ay interesado sa hustisya, sabi ni Attorney Kristina Conti. Iginiit ng pamahalaan ng Pilipinas na walang opisyal na warrant na natanggap para kay Dela Rosa. Sinabi ng Malacanang na hindi sila formal na naabisuhan ng I C C ng anumang mga bagong development. Ngunit ang mensahe mula sa Bersamin at ang lumalagong ingay sa politika na nakapalibot sa issue ay nagmumungkahi ng pagbabago sa tono. Tahimik na pakikipagtulungan marahil. Samantala, ipinahiwatig ni Dela Rosa na handa siyang gumawa ng mga marahas na hakbang kung lumala ang mga pangyayari. Kahit na hindi niya inamin na magtatago siya, nag-iwan siya ng sapat na kalabuan upang pukawin ang haka-haka. Ang kanyang diskarte ngayon ay mukhang simple. Maglagay ng pagdududa sa mga motibo ng administrasyon, irally ang damdaming nasyonalista at hamunin ang pagiging lehitimo ng abot ng I C C. Ngunit narito ang mas malalim na tanong. Maaari bang talagang sumulong ang isang bansa kung ang mga pinuno nito ay mananatiling immune mula sa pananagutan? Maibibigay ba ang hustisya nang hindi kinakaharap ang masasakit na katotohanan? Ang sandaling ito ay hindi lamang tungkol kay Bato. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng ating bansa, ang pangako nito sa hustisya at ang lugar nito sa pandaigdigang komunidad. Ang digmaang droga ay pumunit ng libo-libong buhay. Mga biktima, pamilya, kapitbahayan, may mga nagdadalamhati pa rin, may mga humihingi pa ng kasagutan. Magpapatuloy man o hindi ang I C C sa mga bagong warrant, ang issue ay hindi na legal. Ito ay malalim na moral. Anong uri ng bansa ang gusto nating maging? Pinapanood namin ang paglalahad ng kasaysayan sa real time. Manatili sa amin. Sundan ang kwento. Tanong lahat. Kung nakita mong mahalaga ang pagsusuring ito, mag-like, mag-share, mag-komento at mag-subscribe sa Ang Kampanero. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.